Um, uh, ano eh, he has really to go home kasi kanina it was a direct identification na ni ano nung D E, di ba? He is directly identified. I mean, hindi lang yun, no? Hindi lang yun. Um, bakit ko ba pinipilit yung, di ba, na, yung sinasabi kong thirteen point eight na insertion niya, di ba?
Mm.
Bakit ko ba paulit-ulit pinipilit yan? Kasi na nga, di ba, ang punto ko nun is for that insertion, may kapalit yun. Open secret naman yung twenty percent na yan eh. Hindi ko lang masabi at that time kasi ano yung, ano yung pwede ko sabihin na proof?
Mm.
Di ba? Pero alam ko yan, nadidinig ko yan. Pero papa, sasabihin ko, di para akong nag, nagchichismis nun, di ba?
Mhm.
Um, pero at least, it already directly links na kaya nag-i-insert, yun ang sinabi ni Alcantara, pag na-insert yan, may twenty to twenty-five, di ba? So, so direct link na yung insertion, di ba? Hindi ko lang talaga, kasi lahat naman nakita nyo, lahat naman na sinasabi ko may pruweba, hindi naman ako nagsasabi ng, ng walang proof, di ba?
Mm.
Lahat ng, lahat ng sinasabi ko, whether sa Senate, whether sa, sa Congress, lahat yan may, may, may proof. Wala lang akong proof noon doon, nadidinig-dinig ko na yan.
Mhm.
Ah, openly pinag-uusapan yan, openly. Lahat ng tao alam yan.
Mm.
Kaya lang kung pruweba, wala. So ngayon, directly connected na yung insertion doon sa twenty to twenty-five percent.
Mhm.
Di ba? So wala nang question ngayon.